Hello! What's up mga ka-VON MIL? And today's vlog, meron tayong i-unbox yung isang bagay na matagal lang gustong bilihin ni Mama, mga ilang araw na. So sa wakas, nabili na natin siya. So, eto siya. So, bali, eto siya guys. So, bumili tayo ng PD882 Portable Dancing Light Baffle. Ang pangalan niya. So i-unbox na muna natin. So, bali guys, ang brand nga pala nitong binili natin na Portable Dancing Light Baffle ay Crown. So, mamaya sabihin namin sa inyo yung kanyang mga iba pang mga detalye. So, unbox muna natin. Excited na rin kasi ako eh. So, actually guys, meron naman talaga kaming speaker. Andun siya, Sony GTK XB7. Kaso nga lang, hindi kasi siya nakakapag-videoke. So, bumili tayo ng mga gamit natin sa videoke. Ang main purpose talaga natin kung bakit tayo bumili nito ay para makapag-videoke. So, bubuksan muna natin guys ha. Okay guys, upon the box, meron tayong manual. Tapos ito yung kanyang remote control, and then ito yung cord na gagamitin natin pang konekta sa TV. So ito siya. Ito yung tinesting kanina eh. So yan. Kukonekta natin siya sa TV. Ito yung manual. Ito yung remote. Pasensya na kayo guys, medyo maingay, may nag-basketball kasi. Malapit. Sa tapat kasi namin may basketball court. May liga ata sa labas. So ito yung kanyang simpleng remote. And then, set aside muna natin siya. Diyan. And then, meron tayo dito. Ito yung gagamitin natin charger. Kasi sabi nga pala ni Kuya, i-charge muna bago gamitin. Hindi siya natin gagamitin ng nakasaksak. Kasi baka masira yung baterya. Tapos, finally yung kanyang microphone. So, isa lang yung mic niya guys. Pero don't worry kasi wireless, bukod sa wireless to, pwede pa tayong magsaksak ng halos dalawa pang mic. So, meaning pwedeng tatlo kakanta. Ito natin. So, ito yung pinaka. Kunin muna natin siya sa box. Okay, sa mga nagtatanong, ito ang kanyang picture. So, ayan. Paki-screenshot na lang kung interesado kayo. Ayan. Max power 200 watts. Impedance 4 8 ohms. Tapos ito yung iba pa niyang features. So ayan, may mic 1, mic 2, echo delay, at kung ano pa mga features. And then, so ito yung pinaka-display niya. Ayan. So ito lang talaga yung makikita niyo dyan, yung mismong ating portable speaker, yung mic, tsaka yung remote control.
Meron pa ba? At ito na yung pinaka-actual na. So medyo malaki yung binili natin guys kumpara dun sa isa. Ang original price nito ay, magkano nga mama?
6K.
6,000, pero nakuha natin siya ng 1,000.
Anong 1,000?
Ah, 1,000, sorry, 5,000 pala. Gulat kayo, kala nyo, 5, ano talaga, no? 1,000.
5 to yung last niya.
Oo.
Kaso lang, hindi ako pumayag.
So, tingnan natin to.
Bumigay sila sa 5,000.
Oh, ayan. Mic 1, mic 2, then ayan yung pagkasaksakan natin para makonekta natin sa TV. USB kung kapatugtog ka. Di ko to alam, promise.
SD card.
SD card, oh. Thank you, mama. Then, input. Then yung power niya. Then yung echo, delay. Ang nagustuhan ko dito guys, iba yung volume ng mic sa volume ng tugtog niya mismo. So ito yung iba niyang pindutan, LED, record, mode, previous, next, at saka yung tawag ko dito, WS. So, ayan siya. Mama, excuse yung pa mo, mama. Ayan. Sa likod. Ito ata lalagyan ng tablet or cellphone kung papatungan mo. Kasi ito yung likuran niya. Ayan. Ayan. Hi! Ayan. Pasensya na kayo guys, medyo makalat kasi alam niyo na pag may mga bata, makalat talaga. Ayan. So, ano pang hinantay natin? I-open na natin to para matesting na natin. So, ayan guys, binuksan na natin. Napakaganda ng kanyang ilaw. Oh. At gumamit tayo ng cord kasi nga, pag cellphone, i-bluetooth mo yan, di ba? So, pag TV, gumamit na lang tayo ng cord. Kasama naman yung cord sa, ano niya, sa kanya pag binili mo siya. Pero hindi ako sigurado sa pinaglagyan ko. So, retesting muna natin. Yung sa may likuran eh. So, si mama, ayan, medyo sira kasi yung remote ng TV kaya medyo nahirapan tayong ano, mag-open ng YouTube.
Wala ka na at kung bukas matulog ka nandito na, may mahal ng iba.